Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang babala ni Coach Ty Lue ng Los Angeles Clippers sa buong N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga target ng Los Angeles Lakers. Mismong si Paul George na nga po mga katrops ang tumanggi sa alok sa kanya na kontrata ng Los Angeles Clippers since masyado nga po siya ditong naliliitan. Kaya sa huli ay napilitan na lamang nga po ito na umalis sa kanilang team at lumipat sa Philadelphia seventy-sixers kung saan pumirma nga po siya dito ng mas malaking kontrata which is pumabor naman sa Clippers. Gayong nagkaroon nga po sila dito ng sapat na cap space upang makakuha ng mga bagong manlalaro. Yes, ginamit nga po nila ito sa pagpapapirma ng mga magagaling na role players, lalong-lalo na ng mga defensive players na siyang ipangpapalit nga po nila kay Paul George. Ngunit dahil nga po sa malaking pagbabago na ginawa ng Clippers ngayong offseason, ay hindi na nga po nakakabigla bakit mas dumami pang lalo ang mga nagdududa ngayon sa kakayahan ng kanilang kupunan. Subalit ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Ty Lue, hindi rin naman nga po niya masisisi ang mga tao kung hindi sila maniwala sa kanilang kupunan ngayong offseason dahil napakalaki rin naman nga po talagang kawalan ng isang Paul George. Sadyang bilang isang head coach ay hindi na nga po siya makapaghintay na patunayan na kaya nga po nilang manalo sa kanilang mga darating na laro at makakuha ng kampyonato kahit nawalan man sila ng isang malaking superstar. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga target ng Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops nang magpahiwatig si Stephen Curry na aalis na siya sa Golden State Warriors, ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang naghinala na lilipat ito sa kanilang team since mas gusto nga po nito na makasamang muli si LeBron sa isang kupunan. Nagbabala na rin naman nga po ito sa G S W na kung hindi nga po sila magiging competitive sa mga susunod na taon sa N B A, ay maaari nga po talaga itong mangyari. Mas pinalakas na rin naman nga po ang posibilidad nito nang lumabas ang four-team trade idea sa pagkuha ng Lakers kay Stephen Curry mula sa Bleacher Report. Ngunit isang araw lamang nga po mula nang lumaki ang conference ng mga Lakers fans na makukuha nila si Stephen Curry, ay bigla na lamang nga po itong nasira matapos lumabas ang balita ni Adrian Wojnarowski na kumpirmado na nga daw po na pumirma na ito ng contract extension sa Golden State Warriors na nagkakahalaga ng mahigit sa one year sixty-two point six million dollars kung saan tatagal na nga po hanggang sa twenty twenty-seven ang kanyang pananatili sa kanilang kupunan. At dahil rin nga po dyan ay siya na nga po ang nag-iisa at kauna-unahang player sa history ng N B A na magkakaroon ng at least sixty plus million dollar sa isang taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.